Nagalit si Japanese Defense Minister Minoru Kihara sa ginawang panghaharas ng China tulad ng paggamit ng water cannon ng Coast Guard nito sa mga maliliit na barko ng Pilipinas sa West Philippines.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Iniulat na nagalit umano ang Defense Minister ng Japan sa ginawang panghaharas at pang-aapi ng Chinese Coast Guard laban sa mga barko ng Pilipinas na nagsasagawa ng lehitimong maritime operation sa West Philippine Sea. Nagalit si Japanese Defense Minister Minoru Kihara sa ginawang panghaharas ng China tulad ng paggamit ng water cannon ng Coast Guard nito sa mga maliliit na barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Nangako siya na hindi ito palalampasin ng Japanese government at mataas ang posibilidad na papatawan ng kanilang bansa ng economic sanction ng China dahil sa mga ginagawa nitong iligal na aksyon sa loob ng teritoryo ng Pilipinas. Iginihit niya na walang karapatan ng komunistang bansa na manghihimasok sa teritoryo ng Pilipinas at labag umano sa international na batas ang mga ginagawang aksyon ng Chinese Coast Guard sa West Philippine Sea. Iniulat ito matapos sinabi ni dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio na dapat magtayo ang gobyerno ng Pilipinas ng istruktura sa Ayungin Shoal kasunod ng paulit-ulit na ginagawang pag-atake ng China sa mga Philippine vessels sa West Philippine Sea. Sinabi niya na dapat magtayo ang bansa ng civilian structure sa Ayungin Shoal tulad ng pagtatayo ng isang lighthouse o Marine Scientific Research Center kasi ang Ayungin ay bahagi ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas at tayo lamang ang pwedeng magtayo ng istruktura doon. Sinabi ni Carpio na sa halip na magpadala ng mga military supply, ang gobyerno ng Pilipinas dapat ipadala natin doon ay mga sibilyang supply. I-convert natin ang activity from military to civilian. Idinagdag niya na ang paglalagay ng isang istruktura maaari nitong mapangalagaan at maprotektahan ang marine environment sa lugar sa gitna ng ginagawang pagsira at pag-harvest ng komunistang bansa sa mga corals sa West Philippine Sea.
Samantala, sa gitna ng panawagan ng ilang mga mambabatas na patalsikin ang ambasador ng China sa Pilipinas na si Huang Xilian, sinabi ni Carpio na makakabuting iparecall na lang ang ambasador ng Pilipinas sa Beijing. Sinabi ni Carpio na hindi dapat gawing unang hakbang ang pagpapatalsik kay Huang, huwag muna dahil napakaseryoso na niyan na posibleng mag-escalate. Normally, before you expel the ambassador, i-expel mo muna yung lower official at hindi yung ambassador mismo kasi mabigat yon. Samantala, sa ibang mga ulat, nagsanib puwersa umanong hinarang ng dalawang barko ng Philippine Coast Guard ang isang Chinese Coast Guard vessel na may numerong three two one zero sa West Philippine Sea noong nakaraang araw. Ayon sa report, hinarang umano ng B R P Malabrigo at B R P Melchora Aquino ang nasabing Chinese Coast Guard vessel matapos namataan itong naglalayag patungo sa Scarborough Shoal sa West Philippine Sea. Nauna nang naiulat kamakailan ang presensya ng ilang Chinese Maritime Militia vessel sa Scarborough Shoal o kilala sa Pilipinas bilang Bajo de Masinloc, kaya't nagpadala ang Philippine Coast Guard ng dalawang barko sa nasabing lugar. Sinabi naman ng Armed Forces of the Philippines na natuwa sila sa ginawang aksyon ng Philippine Coast Guard at umaasa sila na ipagpapatuloy ito ng P C G upang ipakita sa komunistang bansa na handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang teritoryo nito. Matapos sinabi ni Pangulong Marcos na sa kabila ng mga retorika, kailangan ng Pilipinas na i-upgrade ang defense at civilian enforcement capability ng bansa, hindi lamang upang ipagtanggol ang ating sarili, kundi upang maging isang reliable na puwersa na makakatulong sa pagpapanatili ng seguridad sa rehiyon. Patuloy din umanong naghahanap ng paraan ng Estados Unidos at Pilipinas upang lalong mapalakas ang kooperasyon ng dalawang bansa tulad ng pagsasagawa ng regular na joint patrol sa West Philippine Sea.
Noong una, ipinagpaliban ng mga Philippine military official ang pinaplanong joint exercise kasama ang U S military kasunod ng babala ng Beijing tungkol sa panghihimasok ng mga foreign power sa rehiyon, ngunit ang patuloy na iligal at provokatibong aksyon ng mga Chinese vessel ay ang nagpalakas sa posisyon ng Manila. Ang pinakahuling flashpoint ang kinakalawang na Philippine Navy ship na B R P Sierra Madre na kung saan ay nagsisilbing tirahan ng mga Philippine Marines na nagbabantay ngayon sa Ayungin Shoal. Noong nineteen ninety-nine, ang B R P Sierra Madre ay sadyang isinadsad sa Ayungin Shoal upang maiwasan ang isang pwersang pag-agaw ng China sa nasabing bahura at ang barko ay naging simbolo sa commitment ng bansa na depensa ng soberanya nito. Paulit-ulit na sinusubukang hadlangan ng mga Chinese vessel ang mga ginagawang resupply mission ng Armed Forces of the Philippines at kamakailan lamang ay mas naging agresibo ang China sa mga ginagawa nitong panghaharas tulad ng paggamit ng water cannon laban sa mga Philippine vessel sa Ayungin.